Pinagpira-pirasong Katotohanan. Ang katotohanan ay buo at walang pagkukunwari. Kapag siya'y inihahayag, puso'y di naduduwag. Nailalakad ng tuwid at hindi nagliligaw, pagkat siya'y katwiran na walang kalikuan. Ang katotohanan ay parang apoy, hindi man subukang hipuin ay alam mong mainit. Samantalang ang maligamgam ay dapat pang inaalam. Hindi tulad sa matapang na alak na sinasabing masarap, ngunit sa katotohanan ay nilulunok ng may paghihirap. At kung makaraos na ay may ngiting panlabas, habang ang loob ng lalamunan ay nagpupumiglas. Ang liwanag ay katotohanan, dalhin man sa dilim ay nagliliwanag. Ngunit ang kamalian ay tulad sa itim, kaaway ng liwanag sapagkat kakampi nga ng dilim. Marami rin ang gumagamit sa katotohanan, masabi lang na sila'y wala sa dilim. Tulad sa bagay na buo, hinihiwa at pinipiraso, dinadampot ang gusto at itinatapon ang ayaw. Kinukuha ang makagiginhawa at inaalis ang sa kanila'y kontra't pabigat. Binabalot ng magandang palamuti upang ang retasong mula sa buo ay hindi na hanapin at mapansin. Marami na nga ang nakalimot sa salita ng Diyos ay hindi na nagpapahilot. Buong katotohanan ay tuluyan ng nilimot at kung iyong ipaalala sila na may nayayamot. Sapagkat sa sarili, sila'y nagpakadalubhasa. Nalimot na ang sa kanila ay kaloob na totoong manggagamot.